Ayan, welcome back to my channel guys. Ayan, for today's vlog, gusto ko lang i-share sa inyo ang natanggap naming biyaya kaninang umaga sa isang grupo ng mga Pilipino na nandito rin sa Saudi. Hindi ko na babanggitin kung sino-sino sila kasi nang hindi tayo mapolitika. Ayan. Yan, gusto ko lang pasalamatan ang nagbigay sa amin ng biyaya, yung tinatawag na ayuda. Kasi kami mga exit dito ay apat kami Pilipino na exit. Binigyan kami ng tulong o nasabing tinatawag na ayuda. Ayan. Binigyan kami ng mga grocery, mga kung ano-ano pa. Yan, papakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga binigay nila guys. Hindi ko na sila babanggitin kung sino-sino sila. Basta thanks God na lang at may nag-ayuda sa amin. Kahit pa ano ay makakatulong sa amin pangangailangan dito sa Saudi habang kami naghihintay ng aming exit. Kaya maraming maraming salamat po sa nagbigay ng tulong sa umagang kay ganda. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Yan guys, yung mga tanggap naming ayuda na dinala sa amin ng ating kaibigan, mga kaibigan Pilipino dito sa Riyadh. Ito mga naka-case na to. Yan yung mga iniabot sa amin kaninang umaga. Hindi namin inaasahan yan guys na may dadating na tulong sa amin dito sa Riyadh galing sa mga kaibigan nating Pilipino. Yan, bali apat kaming exit dito. Bali ganyan karami bawat isang tao ang binigay sa amin ganito. Apat kaming exit kaya tinulungan kami dito. Ayan. Tingnan natin isa-isa ang mga laman guys ng kanilang inibigay na tulong sa aming mga Pilipino dito. Tinulungan kasi kami dahil kami ay mga exit na at matagal na kami naghihintay ng aming exit papers o exit visa. Ayan. Binigyan kami ng ayuda. Yan, isa-isa natin tingnan guys kung ano ang mga laman. Ayan, white panlabang sabon guys ang laman. Ayan, isang box. Ito. Detergent powder. Ayan. Yung laman ng ano. Tapos meron siyang kasamang mga toothpaste. Ayan. Meron siyang ilang pirasong toothpaste.
Ito ang laman guys ng mga binigay nila. Tapos meron pa siyang ano, sabong pampaligo. Wonderful. Ito yung mga ayuda ng mga kaibigan natin Pilipino guys. Ayan. Wonderful soap. Meron din kasamang ano guys, meron din kasamang shampoo. Ayan. Clear shampoo. Liquid gel formula. Cool Sport Men. Cool Sport. Ayan guys. Yun ang mga laman. Tapos meron pang ano, ayan. May kasama pa siyang ano, toothbrush. Tatlong pirasong toothbrush guys. Ayan. Yung mga laman ng ating ano. Ito naman isang plastic guys ay merong ano, yan yung tinapay ang laman guys. Tasty. Tasty bread. Ayan. Bali tigigisa rin kami ng ganito. Apat na Pilipino, apat ang tinapay na binigay. Ayan. Isa natin guys. Ano. Tapos meron pa siyang ano guys. Ayan, one tray bawat isang exit guys, binigyan ng tigigisang tray na itlog. Diba? Saan ka pa? Ayan. Ang ganda pa ng tray niya. Plastic. Ayan, meron pa dito guys. Ayan. Ay, ito ano, mga noodles naman ito guys, noodles. Ayan. Noodles yung laman ng isang plastic. Ito. Puro ganito ang laman guys. Ayan o. Ayan. Ayan, puro noodles. Ano nga bang tatak nito? Fried noodles. Ayan, fried noodles daw ang tatak. Ayan. Ayan, apat na pirasong noodles guys. Bawat isang plastic. Okay. Ayan guys. Kaya sa nagbigay ng tulong guys, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And thanks God. At may natanggap kaming tulong mula sa inyo. Hindi ko na kayo babanggitin kung sino-sino kayo. Kasi baka mapolitika tayo. <laughs> Kaya lubos ang pasalamat ng aming mga kasama kong exit dito. Nagpapasalamat po kami sa inyo. At salamat sa Diyos sa tulong nyo sa aming natanggap ngayong araw na to. Araw ng Friday. Ayan. Araw ng Friday guys. Maraming salamat po sa tulong. Thank you Lord. At natulungan kami na makarating ang grasya na ito o biyaya mula sa ating mga kapatid na pilipino dito sa Saudi. Ayan, hindi po namin ito inaasahan kaya kami nagpapasalamat ng lubos-lubos sa inyong lahat. Yan, pakita ko pa sa inyo ito. Yan yung ating mga natanggap yan. Yan yan. Bawat isang Pilipino ganyan ang nakuha. Yan, bali apat kaming exit. Puro ganyan ang natanggap namin. Yan, kumpleto na, may sabon, toothpaste, shampoo, tinapay, tsaka meron pa palang dilata. Wait lang, yung dilata. Ay, ito pa, meron pa pala. Hindi pala na. Meron pa nga palang dilata rito. Wait lang guys. Meron pa nga pala, hindi ko na ipakita ito guys. Meron pa palang mantika, ayan o. Meron pa nga palang mantika. Ito, mantika kasama ito guys sa binigay. Tapos, yung ano, yung dilata, meron pa palang dilata dito. Ayan. Nakalimutan ko yung plastic. Ayan. Food, ano to eh. Tawag dito. Golden Field. Luncheon meat guys. Ito luncheon meat pala to. Yan. Pwede ka nang makapag-ulam nito. Luncheon meat. Tapos may mga ano pa. Yan tawag dito. Aloha tuna. Ayan, aloha tuna. Yan yung mga binigay guys. Tatlong pirasong aloha tuna. Ayan o. Tatlong piraso siya. Tapos meron pa siyang ano. Ano naman ito? Ang tawag doon, Maggi. Ayan, may Maggi. Meron pa palang Maggi, dalawang piraso. Tsaka dalawang pirasong sardinas. Anong pangalan itong sardinas na to? Ayan, Maggi. Sardines. Ayan. Sardinas, dalawang piraso, isang green, isang pula. Ayan pala. Tapos meron pang ano.
Ito yung rice na binigay sa amin. Rice. Yan, white rice. 5 kilo, guys. 5 kilong rice ang binigay. Kasama yan. Kaya ito na siya lahat, guys. Yan, mantika. Dilata. Itlog, yan. Lahat yan, lahat yan natanggap namin kaninang umaga, guys. Yan, may sabon. Yan. Yan. Salamat po. Maraming maraming salamat sa tulong na aming natanggap kaninang umaga. Thanks God. Bye bye. Yan nga po yung pinakita ko sa inyo, yan yung binigay na tulong sa amin. Mga grocery at mga kung ano-ano pa, rice, mayroon rice, tinapay, ayan. Shampoo, sabon, dilatang ulam, at merong noodles. Ayan yung mga binigay sa amin. Kaya thanks God sa nagbigay. God bless sa mga taong tumulong, sa aming mga kasamahan, mga kasamahan naming exit dito. Apat kaming binigyan ng tulong. At saka meron pang ano, card. Yung card na binibigay sa sinaswipe sa bus, pinaka-fare ticket mo. Sa pag sumakay ka ng bus, meron pang kasamang card na binigay sa amin. Tigigisa kami. Meron siyang load at saka meron pang kasamang pang-load na 20 riyal per head na binigay sa amin. Ayan, maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa tulong. God bless. Bye.